Makuha lang ano? Makuha lang. Okay lang, burong ko lang ito ah. Para Okay, so isang magandang uh, hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan po natin sa media. Kayo po ay uh, aking inimbitahan sa hapong ito sapagkat uh, nandito nga po uh, si Lexter Castro o mas kilalang uh, Boy Dila na itong mga nakaraang araw po ay uh, naging uh, usap-usapan dahil po sa mga viral videos na lumabas patungkol po sa mga nangyari nung aming kapistahan. So muli ako po ay uh, humihingi ng paumanhin at pasensya sa lahat po ng uh, naapektuhan o nabiktima ng uh, ilang mamamayan namin ng dahil po sa aming kapistahan. At uh, isa nga po sa talagang uh, pinanggagalingan ng galit ng napakaraming tao na ako mismo talaga ay nagalit din ay ito nga pong si Lexter, sapagkat yung mga videos po na kumakalat kung saan ay uh, binabaril niya ng water gun yung isang uh, nagmamotor at uh, nilalabas niya ang kanyang dila. Ito po ay sa kasamaang palad ang naging muka ng ating Wattah Wattah Festival sa taong ito. At uh, base nga sa aking pahayag kahapon, talagang gusto ko siyang makausap. Gusto ko siyang makausap at gusto kong maintindihan niya na ang kanyang ginawa ay nakakasira sa imahe ng lungsod ng San Juan at ganoon din sa ating Wattah Wattah San Juan Festival at sa kapistahan ni San Juan Bautista. Talagang uh, sinikap kong uh, makausap siya. Ang katotohanan po ay kahapon nakausap ko na po siya, ngunit uh, hindi pa kami nakapagkita. At uh, kanina, nagkita kami sa unang pagkakataon at nakausap ko siya. At uh, base sa aming usapan ay una, tinanong ko ano ang mga dahilan kung bakit niya nagawa ang mga ito. At uh, ang mas mahalaga ay yung mga sasabihin niya ngayon uh, sa inyong lahat. So muli, uh, ako po ay uh, humingi ng paumanhin Sa lahat po ng uh, naapektuhan, sa lahat po ng uh, nasaktan, whether physically or emotionally, sa aming kapistahan dahil po sa mga maling asal na ginawa ng ibang mga mamamayan natin noong panahon ng kapistahan. So nandito ngayon si Lexter. Bago ko po siya uh, iniharap uh, sa inyo ngayon, nakapag-usap naman po kami at uh, lahat naman po ito ay uh, kanyang sinang-ayunan at uh, kasama niya ang kanyang lola ngayon, nandito rin po. Kasama rin po ang uh, ating Vice Mayor Angelo Kawili, kasama po ang uh, ating Barangay Captain Alvin Alonso at ang mga kagawad po ng Barangay Balong Bato na siyang uh, nagdala po kay Lexter dito sa aking tanggapan. So, Lexter, uh, maaari ka nang uh, magsalita. Sige, dito Lexter, urong mo dito para para marinig ka nila.
Noong una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Ah, dahil po sa akin, parang sira po ang ka San Juan po. Ah, lahat po ako humingi po ako ng paumanhin sa inyo, sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayo makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maisip kung ano po, nai-stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalong-lalo na po sa mga pamilya. Humingi na lang po akong tawad sa mga nagawa ko, sa mga tingin sa akin ng tao. Di naman po ako masamang tao, mabait naman po ako. Alam po ng mga ano ko po yun.
Kumusta ang mental health mo?
Sa
Kamusta yung sa um, mentally stressed ka na ba dahil sa mga ginagawa sa'yo ng mga, um, tao sa social media, kamusta ka?
Actually po, medyo stress na rin po, hindi ko na rin po alam kung saan po ako lulugar. Sa mga pinagsasabi po nila sa akin, wala po, di ko na rin po talaga alam.
Aking inimbitahan sa hapong ito sapagkat uh, nandito nga po uh, si Lexter Castro o mas kilala na Boy Dila na itong mga nakaraang araw po ay uh, naging uh, usap-usapan dahil po sa mga viral videos.